Update tayo for today's video. Deca Homes Meycauayan. Ang dadaan dito. Yan, malapit kami sa ilog. Actually, doon yung ilog. Yun na nga. Tayo dito. Grabe, bitak ng kalsada namin, di ba? Kakainin na, ilulubog na kami ng buhay. <laughs> My God. Tayo. Wee! Woo! Actually, medyo mas malalim dito dun sa may harap ko. Humupa na yung baha eh. Dito hindi pa oh. My God. So it means medyo mataas pa ako dun. Kasi kung dito hanggang dun sa dulo dun, oh my God. Diba? Hindi lang kami ilulubog ng Deca. Aano rin pa kami. Malapit na tayong ano rin, te. Ang taas ng tubig eh. Hmm, konting-konti na lang. Ko. Ay. <laughs> Si Jonah! Ay, animal. Ay. Halika na!
eight percent ang nakaranas ng moderate hunger o paminsan-minsang pagkagutom sa nakalipas na tatlong buwan. four point nine percent naman ang nagsabing nakaranas sila ng severe hunger. Mga taga Metro Manila ang pinakamaraming nagsabi na nakaranas sila ng gutom. Pinaka eight percent ang nakaranas ng moderate hunger o paminsan-minsang pagkagutom sa nakalipas na tatlong buwan. four point nine percent naman ang nagsabing nakaranas sila ng severe hunger. Mga taga Metro Manila ang pinakamaraming Nagsabi na nakaranas sila ng gutom. Pinaka
Deca Homes Phase three. Hmm, load. Ba't ako maglo-load?
Eh, akala ko mag-live ka.
Eh, nagbibideo lang naman ako. Ah, napindot ko siya. Kaya siya nag-stop. Dito kaya, may tubig meron.
Hindi mo nga! Uwi!
Halika dito tayo dumaan. Papunta kay Dayan. And ayun na nga guys, ito na yung pader ng ilog natin. Ilang bahay ba tayo sim bago mag-ilog? Sampo?
Sandaan?
Ha? Sampo lang, gago. Ano sandaan? Ay, ano sabi ni Dayan? Asan si Dayan?
Wala na.
Ha? Ah, anuhan ko kasi yung ilog eh. Ha? Malapit na, di ba? Tangina, hindi pa titigil yan.
Barado lahat to.
Talaga? Dapat nga hindi nyo ginagalaw yan eh. That's not your fucking problem. Problema dapat ni Deca yan eh.
Eh kaso na pumasok na tayo yung kan eh.
Para alam nila yung mga problema nila. Eh, pagka magsisingil sila, ang galing-galing nilang maningil. Pero magreklamo ka sa kanila, tangina, hindi ka papansinin.
Oo.
Gago, di ba? Yung iaano rin ka na ng baha. Mga yawa. Ito naman kasama lagi.
Sumama ka ba?
Hindi ko kasi abot eh, ganun. Doon pa ako pupunta sa dulo para ma-video yung, yung mga ilog, yung ilog natin.
Ano, ano?
Amo, di ba? Nagbabayanihan na lang sila. Pero dapat yun, hindi namin nating ano yun.
Hindi kasi. Wala, gawin.
Sa laki ng binabayaran natin sa Deca Homes.
Kaya nga.
Kasi kung di rin naman sila magbabayan yan, well, that's good kasi para sa atin din naman. Dahil nga hindi tayo ina-actionan ng Deca Homes. Pero subukan mong huwag ka magbayad pag singilan mayat maya nandyan. May penalty pa ngang eight thousand. Diba? Saan ka pa?
Hindi ko alam sa beka.
Only in the Deca Homes. Ganyan sila katindi. Wala silang pakialam kay mamatay kami dito. Basta ang iniintindi nila, makasingil sila. Diba, Deca? Kung gusto nyo yan eh. Teka, lampasan muna natin si ano. Dito na nga guys, malapit na tayo. Dito kasi may ano eh. May tawag, may hangganan yung pader ng ilog namin. Ito, ito.
Diyos ko, malapit na nga, my God. Baka maga, baka magaya tayo sa Deca Homes Talomo, te.
Parang ganyan na lang kataas eh.
Di ba sila pinasok sila ng malaking baha?
Phase three din kayo?
O, dito lang po kami. Kaya nga inanuhan ko kasi malapit din kami dito eh. Andun lang kami oh.
Malapit kayo sa ilog.
Opo.
Ah, ganito na lang pagitan eh.
<clears throat>
Mula dito.
Subukan mo magreklamo sa Deca Homes, hindi ka nila papansinin.
Oo.
Pero, pero sa singilan, mamaya't mayain ka nila. Ganyan sila ka, um,
Ang bilis nila, ano?
Lapit na, oh.
wala silang pakialam kahit mamatay tayo dito. Ang pinakikialaman nila, makasingil sila. Ganyan sila kasugapa. Grabe oh, Diyos ko. Konting-konti na lang.
Kaya kamo malakas ang agos.
Two feet na lang.
Kahit na malakas.
Yan nga po yung delikado eh. Pag pumalakas ang agos niyan pag ganun, ibig sabihin malakas po ang dating ng tubig galing doon.
Ah.
Kaya nga dapat okay pa nga pong hindi siya gumagalaw eh. At least alam mong walang parating na tubig eh.
Akala ko pagka, ano, pagka malakas, ang ano.
Malakas din po ang dating.
Mm.
Yan po yung mas nakakatakot kasi auntie ma'am, ang bilis po ng dating niya. It means malakas po yung tubig na galing doon.
Yung pinanggalingan niya, eh dito rin sa atin yung bagsak.
Malak, oh. Dito lahat ang punta niyan.
Kaya nga.
Sabi nila, sabi ko, Daddy, tingnan mo, bahala ka dyan.
Kailangan magtaas tayo ng ano, gamit.
<laughs> Ng gamit. Kasi iniisip Kasi sabi ni, ano, yung nakatira doon sa gitna, eh, doon.
Actually, meron pong ano, merong is katulad ko, yung street ko parang medyo mataas kasi hindi siya ganun kabaha unlike doon sa block sa block nila sa likod ko.
Hindi daw.
As in, baha hanggang dito.
Ito rin, hindi ba? Masyado.
Ba, pero doon po sa kabila niya at saka sa kabila niya may tubig.
Bakit dito?
'Di ba?
Pero